What's up mga ka-shoenatics? Welcome back again sa ating channel. For today's video mga ka-shoenatics, pag-uusapan natin tong replica version ng uh, Devin Booker signature shoes. Ito yung uh, Nike D-Book Chapter one. So pag-uusapan natin ka-shoenatics, ano ba yung ini-expect natin dito sa replica version ng uh, Nike D-Book one na signature uh, shoes ni Devin Booker na star player ng Phoenix Suns. So sulit nga ba ito mga ka-shoenatics? Kuha ba yung original? Uh, and then uh, maganda ba yung quality? Mga ganon na katanungan mga ka-shoenatics, sasagutin natin yan dito sa review natin dito sa replica version ng D-Book one. At syempre bago natin simulan mga ka-shoenatics, uh, mag-random shoutout muna tayo. Unahin na natin tong si Sir Speedomoto. So shoutout sa iyo sir, thank you sa pagtangkilik ng ating channel. Sunod naman natin na shoutout mga ka-shoenatics is si Sir uh, User M N four seven O two M. Yes ka-shoenatics, shoutout sa iyo. Uh, di bale gagawan ko yan ng video pag nagkaroon ako ng ganyan. And last na i-shoutout natin mga ka-shoenatics si uh, Kershan Keith N S four M C. Shoutout sa iyo sir. Advice ko sa iyo, pa-vouch mo na lang po yung uh, kung sino yung pinangbibilan mo para malaman kung talagang legit ito. And yes ka-shoenatics, uh, kung bago ka lang sa ating channel, uh, inaanyayahan kitang mag-like, mag-share, and mag-subscribe, and i-click mo naman yung notification bell button para ma-update ka sa mga bagong uploads natin. So ang channel natin mga ka-shoenatics, gumagawa tayo ng mga reviews, uh, mga quality checking, mga unboxing, mga basta may mga kinalaman sa sapatos ka-shoenatics, ginagawa natin yan ng video. So consider subscribing mga ka-shoenatics sa ating channel kung mahilig ka sa sapatos. Ayun lang, maraming maraming salamat. At syempre ka-shoenatics, wag na nating patagalin, start na nating i-quality check or i-review tong replica version ng Nike D-Book one signature shoes ni uh, Devin Booker, isang star player ng uh, Phoenix Suns mga ka-shoenatics. Ayan, so flash ko sa screen is yung sa original na reference natin. Para at least ka-shoenatics, mapag-compare din natin kahit photo reference lang nung original dito sa replica version kung talagang medyo close sila or gayang-gaya ba talaga. Makikita natin ka-shoenatics, hindi niya nagaya, no? Nag-flash uli ako dito ng photo na reference natin para dun sa original. Hindi siya snake skin. Tapos ka-shoenatics, dito sa may bandang taas ng toe box niya, yung Nike check niya, hindi maganda yung pagkakatahi. Uh, checking din ako nung termination or yung pagkakadikit nitong midsole dito sa may ano, toe box niya or magmula dun sa body niya hanggang dun sa midsole. Mukhang okay naman mga ka-shoenatics, medyo matibay-tibay. Ayan nga lang, medyo may mga pasobra na pangdikit na nakikita dito sa sapatos. Ayan. Yung snake skin na inspired nitong sapatos, I think ginaya niya yun sa sapatos ni Kobe Bryant kasi idol niya rin si Kobe Bryant. And then nandito yung chapter one ka-shoenatics nakalagay dito sa may bandang likod.
And uh, i-continue na natin i-check to mga ka-shoenatics. Dito sa may bandang heel niya, sa may bandang taas, dapat may nakalagay na number dito, ninety-six. Dito sa replica version, walang nakalagay dyan ka-shoenatics. So nagre-represent yan ng birthday ni Devin Booker. Para sa outer sole niya mga ka-shoenatics, ayan, so meron siyang air zoom dito. And then gray yung kulay niya dito sa may bandang gitna niya. And then dito sa may bandang side niya, uh, orange siya. Yung traction pattern nito mga ka-shoenatics, para siyang zigzag pattern. And then dito sa may ano natin mga ka-shoenatics, sa uh, may lace niya mismo, makikita natin ka-shoenatics na flat yung lace na nilagay dito, flat orange. And then dito sa may tongue niya mga ka-shoenatics, sa may bandang taas, may nakalagay na book, tsaka may check. And then silipin naman natin yung nasa loob ka-shoenatics. Ayan, uh, dito sa may likod ng tongue niya ka-shoenatics, nakalagay po dyan yung family crest ni uh, Devin Booker. So each represents sa family niya mga ka-shoenatics. Ayan, yung tinuturo ko mismo. And then dito sa loob ka-shoenatics, tanggalin natin tong insole niya. So from the original ka-shoenatics, hindi niya nagaya. Ganito po yung original niya, no? Ganyan dapat mismo ka-shoenatics yung pinakita ko sa screen, yung official uh, insole nito. Uh, hindi siya black yung barcode mismo. And then itong replica version naman mga ka-shoenatics, uh, sobrang nipis nitong insole niya, no? Ordinary lang siya. And then dito dapat ka-shoenatics, sa may uh, loob niya, meron dapat niyang nakalagay na uh, one of five hundred, mga ganong ka-shoenatics. Kasi ang i-release lang na pairs nitong uh, Devin Booker Chapter one is five hundred pairs lang. At syempre yung uh, orange colorway nitong uh, D-Book Chapter one mga ka-shoenatics, inspired yan sa team niya mismo na Phoenix Suns ka-shoenatics. So related kasi yung colorway na yan doon sa kanyang uh, favorite na team, which is yung kinalalagyan niya ngayon, yung Phoenix Suns. Pansin nyo mga ka-shoenatics, medyo itong replica version, medyo hindi siya totally one hundred percent na nagagaya niya yung original mismo. Ayan, and then i-check din natin tong kabilang pair mga ka-shoenatics, itong right side. Ayan, so wala namang masyadong pagkakaiba ka-shoenatics, no? Dito sa may eyelet niya, napansin ko din na uh, meron siyang parang plastic dito sa may eyelet niya sa bandang taas. Pero dito sa may bandang baba wala na. So yun yung design niya talaga. Dito sa replica ka-shoenatics, uh, talagang walang bakas nung snake skin design nito. Uh, parang plain lang siya ka-shoenatics yung ginamit dito. Pero masasabi ko ka-shoenatics, medyo quality naman din tong replica version na hawak natin. Uh, may mga ilan lang factors na hindi talaga medyo pulido yung pagkakagawa. Gaya nitong uh, pinapakita ko mga ka-shoenatics, may mga pasobra siyang uh, mga pandikit na Nailalagay dito sa may bandang labas, which is nakikita talaga siya. Ang, ang sasabihin kasi niyan, uh, just in case na makita yan ng mga tao, defective na tong uh, item. Lalo na yung sa mga masiselan ka-shoenatics, pag nakita yan, uh, ayaw na nilang bilhin yung item. Ayan, so ito yung insole niya ka-shoenatics, yung sa may right side mismo. Uh, flash ko sa screen yung uh, original insole, no, yung sa right side. Uh, ang check niya din is dapat uh, hindi black, Uh, based doon sa original. Masasabi ko ka-shoenatics na itong replica version ng uh, D-Book Chapter one, uh, hindi niya talaga totally nagaya yung original. Uh, may mga replica versions kasi mga ka-shoenatics na talagang gayang-gaya nila yung original mismo. Pero ito for this uh, pair of shoes na replica version ni D-Book one, siguro mga around fifty percent ka-shoenatics yung nagaya nito sa original. Ayan, and tapos itong box niya ka-shoenatics, ayan yung official box niya, yung pinakita ko sa screen, hindi siya black na ganito sa uh, replica version. And uh, itry din natin siya on feet ka-shoenatics. Okay, ayan, so ito na yon, uh, replica version ng D-Book one, uh, Chapter one on feet mga ka-shoenatics. Let's go! Ang purpose natin ka-shoenatics, kaya natin tinatry on feet para lang at least ma, uh, maipakita ko rin sa inyo kung ano yung itsura niya kapag nakasuot na sa paa. And then syempre makapagbigay din ako sa inyo ng uh, mga feedback regarding dito sa sapatos once nasuot na natin ito. Uh, kung injury prone ba siya or uh, okay naman or komportable, ganun, mga ganong bagay ka-shoenatics na kinukonsider natin. Ganun naman eh, pag bumibili tayo ng sapatos, pag sinuot na natin to, Uh, dapat yung medyo uh, feel mo na safe talaga yung paa mo kapag naglalaro ka. And yes, uh, ituloy na natin mga ka-shoenatics, magbibigay tayo ng feedback uh, nitong replica version ng D-Book one on feet. Nung nasuot ko na siya sa paa mga ka-shoenatics, uh, masasabi ko uh, komportable siya sa paa and then malambot siya mismo. Uh, for a narrow-footed na kagaya ko mga ka-shoenatics, uh, very uh, comfortable yung paa ko dito sa sapatos. Okay na rin mga ka-shoenatics, masasabi ko na pwede na rin pagtiyagaan tong Nike D-Book one replica version. Para sa mga hindi masiselan ka-shoenatics, pwedeng pwede na to. Nag-initial uh, trial din tayo dito sa cushioning niya mga ka-shoenatics. Uh, mukhang goods naman din, uh, malambot siya. At trinay din natin siyang italon-talon mga ka-shoenatics. Mukhang okay naman yung performance nitong uh, replica version ng D-Book one. And then i-try din natin to mga ka-shoenatics na i-spike check mismo.
Ayan, ka-shoenatics, uh, madikit din tong replica version ng D-Book one, goods na goods na din. Ayan, so ang price ng uh, D-Book one replica version, just to give you an idea mga ka-shoenatics, nasa two thousand pesos po. For the original naman mga ka-shoenatics, ang retail price niyan is one hundred fifty dollars. So i-convert nyo na lang yun mga ka-shoenatics, yun yung presyo niya. Pero depende yan kung uh, sa reseller value, mas malaki yung value nun mga ka-shoenatics. Masasabi ba natin mga ka-shoenatics na sulit na tong uh, replica version ng D-Book one? Uh, ang sagot ko dito ka-shoenatics, uh, depende. So may mga tao na nag-i-stick na rin sa mga replica version. Ang importante kasi sa kanila is yung may maipanglaro lang sila mga ka-shoenatics. Okay mga ka-shoenatics, uh, dito na magtatapos yung video natin patungkol dito sa replica version ng uh, Nike D-Book one Chapter one. Hope na nagustuhan nyo tong video mga ka-shoenatics. Salamat po sa panonood. Bye-bye!